قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Surah Al-Falaq, ang bukang liwayway. Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin, ang maawain. Sa kanyang Sahih, si Muslim ay nagtala ayon sa mapananaligang pagsasalaysay ni Uqba bin Amir na ang sugo ng Allah ay nagsabi, "Hindi ba ninyo nakikita na mayroong ayat, talata ng Quran, na ipinahayag sa akin ngayong gabi na ang katulad nito ay hindi pa nakikita o naipahayag kahit noon pa man? Ito ang Surah Falaq, 11 at Surah An-Naas, 114. Sahih Muslim, Volume 1, Hadith bilang 558. Sa isang pagkakataon, isinalaysay ni Uqba na habang siya ay naglalakad na kasama ng sugo ng Allah, siya ay tinawag, "O Uqba, dapat ba kitang turuan ng dalawang sura na pinakamainam ng sura upang bigkasin ng mga tao?" Ako ay sumagot na, "Sabihin mo sa akin, o sugo ng Allah." Kaya tinuruan niya akong bumigkas ng Sura Al-Falaq at Sura An-Naas. Itinala ni An-Nasai na isinalaysay sa kanya ni Ibn Abis Al-Juhani na ang sugo ng Allah ay nagsabi sa kanya, "O Ibn Abis, dapat ko bang ipaalam sa iyo ang pinakamainam na bagay na maaring gamitin para sa pangangalaga laban sa kasamaan?" Siya ay sumagot, "Sabihin mo sa akin, o sugo, ang Allah." Ang sugo ng Allah ay nagsabi at binigkas niya ang Sura Al-Falaq at Sura An-Naas. Sabihin mo, ako ay humihingi ng pagligap sa Rab, Panginoon ng Falak, bukang liwayway, laban sa kasamaan ng mga nilikhang bagay, laban sa kasamaan ng gasik, kadiliman ng gabi, kung ito ay laganap, laban sa kasamaan ng mga nagsasagawa ng karunungang itim, at laban sa kasamaan ng mainggitin kung siya ay naiinggit.